Yan, dito na tayo malapit sa San Nicolas mga kajimban. Ikot-ikot lang muna tayo dito. Pag medyo eksperto na tayo sa pangasingit-singit, pwede na pumunta ng Carmen o Urdaneta. Pansamantala, Tayug, Natividad, San Nicolas muna tayo mga kajimban. Yan, linis ng daan papuntang San Nicolas, oh. Kasi sa papuntang Carmen na mga kajimban at Urdaneta, marami ng ganong sasakyan doon. Hindi katulad dito na medyo madalang pa, kaya kayang-kaya natin. Kita mo. Yan. Tama nga yung sinabi ni Fishing Master RR na saka mo lang ma-enjoy na may kotse ka kapag marunong ka na mag-drive. Ayan mga kajimba, no? Kaya pa tayong laslasan ng ano, ng motor at ng ibang sasakyan. Kasi sila eksperto na eh. Tayo, di pa. Yun, dami mga tricycle ah. Baka kay ano naman to? Kay Congresswoman. Diba?
Mm.
Parang kay Congresswoman. Ay, dito nga oh.
Oh.
May ayuda mga kajimban. Basta ganito, maraming sasakyan. Ibig sabihin may ayuda. Ewan ko lang kung sino ito. Wow, ang ganda ng mga halaman dito, oh, papuntang San Nicolas. Yan ba yung tinatawag na anong kahoy yan?
Mm.
Ha?
Pine tree.
Pine tree? Mas maganda yung tinanim ko kanina. Money tree.
<laughs>
Wow, gaganda ng mga halaman dito, oh. Papuntang Tayug sa Natividad, walang ganito mga kajimban.
Wala.
Yan, malapit na tayo ng San Nicolas. Ikot-ikot muna si Jimban. Yan. Ikot-ikot lang yung kamera, hindi lang nakatutok dire.
Ang kasama si Sian
Kasama yung apo natin si Sian, mahilig sa lakwatsa.
and me.
Ikot tayo dito, papunta naman tayo Natividad. Galing tayo Natividad, tayo, San Nicolas, back to Natividad. <laughs>
Ganyan muna.
Ganyan lang buhay ng walang magawa. Ang init kasi sa ano, sa bagay hindi na ganong mainit mga kajimban kasi ano na eh, malamig na yung bagong linis yung aircon natin. Malamig na. Yan. Dito na tayo ng San Nicolas mga kajimban. Ito yung bayan ng San Nicolas. Napakalinis yung mga kalsada. Wala kang makikitang mga dumi. Yan.
Ang ganda rin ng San Nicolas. Ito na yung San Nicolas.
Ganda ng San Nicolas. Ito ay San Nicolas, Pangasinan mga kajimban. Papuntang Ambaywan River o Puyao. Yan. Yan, dito naman kakanan tayo. Papunta na ng Natividad.
Flash, flasher. Ayan, pakanan.
Yan, ito yung papuntang Natividad mga kajimban. Okay na yan. Thank you for watching. God bless us all.